Hello mga kasari, no? So this is a message of inspiration to each and every one of you out there na aking mga followers and subscribers. Okay. May nag-message kasi na, di ba, nag-store tour, then sabi ni Ma'am Priscilla na malaki yung sa'yo, sir, maliit lang yung sa amin. So, I just want to inform everyone, no, especially sa mga bagong followers or yung mga nakasubaybay dati sa YouTube ko, alam nila na we started very small. Okay, maliit lang yung store namin dati. So, gusto ko lang po sabihin sa inyo na maganda mag-start ng small, pero you learn along the way. Kasi yung journey kasi ng pagninegosyo ay parang learnings ka, mayroon kang learnings bawat araw. So, ang maganda doon is you improve every day hanggang sa lumaki ka. Kaysa sa naman sa mag-start ka ng malaki tapos parang pinagpraktisan mo lang, then nalugi ka. So, ikaw yung talo. Pero kung nag-start ka ng maliit, nag-start ka ng small, then unti-unti kang lumago because you learn along the way, then natuto ka or gumanda yung takbo ng business mo along the way because sinipagan mo, tsinagaan mo, or ginandahan mo yung pagpapalago ng iyong negosyo or ginandahan mo ang pag-manage ng iyong negosyo. Isa lang din yung mararating mo, kundi yung magiging malaki din yung store mo or magiging magtagumpay ka din sa negosyo. So, this is a message of inspiration na magpatuloy lang tayo, magpatuloy lang kayo despite the tumal, no? So, lately, very matumal talaga. So, despite all the hardships na pwede nyo ma-encounter sa pagninegosyo kasi wala namang negosyong madali actually, wala namang easy money, or wala namang negosyo na mabilis lang gawin. So, lahat pinagpaguran, pinaghihirapan, nilalagyan natin ng sipag, ng tiyaga, ng dedication sa pagbukas sa ating mga tindahan, no? Yung iba maagang-maaga nagbubukas, yung iba very late na magsarado just to have sales, no? Para ma-sustain mo yung operation ng sari-sari store mo or yung negosyo mo. So I hope everyone magpatuloy, then I hope na makuha kayo ng inspiration sa aming mga <laughs> nagtitinda, no? So medyo maano yung damit ko. So yun guys, no? Good luck and kayang-kaya nyo yan, kayang-kaya nyo magpalaki ng tindahan, kaya nyo yan basta sipagan nyo lang, tiyagaan nyo lang at gawin nyo lang yung makakaya nyo para maging malago yung iyong negosyo. I hope you learned something, everyone. Thank you so much. This is 4S Vlogs. Kung bago pa kayo sa YouTube or page, please follow and like and share. Maraming salamat.